Wow! Magandang buhay, Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! At uh, nandito na naman ako. Ito yung panglabing limang araw natin ah, dito sa aking uh, challenge. At uh, yung ten days na iayos ko yung mga bangko. Yan, naayos ko yan. Natanggal ko ang mga lupa sa mga ilalim. Ayan, pati ang kahoy na yan, naayos ko. Ayun. At uh, eto, uh, maglilimang araw na ako sa lupa na, na maraming lupa na nandito at nandito pa rin ako ngayon. So, eto ang tatrabahuin ko ngayon at kailangan matapos ko to ngayon para mapuntahan ko naman yung iba, malinis ko yung iba. Ayan, kailangan ko pa linisin yan. Ito pang area na to. Kaya, ayun, tuloy-tuloy tayo sa pagtatrabaho at samahan nyo ako uh, sa aking challenge na ito. At um, uh, sama-sama tayo na, sama-sama tayo dito sa ating uh, challenge. At kayo, humanap na rin kayo ng inyong mga challenge sa buhay. Challenge na magkaroon ng uh, accomplishment bawat araw. Ayun, sige po, samahan nyo ako.
Five minutes later.
Ayun, magsisimula na ako at uh, <laughs> nagpalit muna ako ng damit kasi hindi pa naman mainit ang araw, mamaya pa ako magja-jacket. Kaya ayun, titingnan ko muna kung may mga kalaban na i-check ko kasi dalawang araw na ako na um, talagang uh, sinusugod, nilalabanan ng mga langgam dito kasi ayaw nilang sirain yung bahay nila. Ayaw ko na sirain nila ko yung bahay nila. <laughs> Ayan. So check natin ha, tingnan natin kung ano ha. Eto lang, tingnan nyo mabuti gagawin ko. Titingnan natin kung nandiyan pa sila. Nandiyan pa ba sila? Nandiyan pa? Nandiyan pa? Oh, ayan. Nakikita nyo? Nandiyan pa rin, no? Naglalabasan, no? Yan ang aking mga kalaban. Nakikita nyo ba yan mga yan? Kukunti yung lumalabas. Pero yan ang naging kalaban ko sa dalawang araw. Grabe. Kaya naantala ang aking <laughs> paggawa rito. Binuhusan ko na ng mainit na tubig, eh, ewan ko. At saka magtataka ka, itong mga to may email na nakakalipad yata itong mga to eh. Dahil ang bilis na nakakasalta sa katawan ko <laughs> para gumante. At saka ano, ang sakit nila mga agat, double impact. Kinagat ka na, natanggal mo na, napatay mo na. Abay, may, ano pa rin, mayroon pa rin sakit na naiiwan at tumatagal-tagal pa rin yung sakit. Ayan, kaya ito. So, ito na, let's work. Work, work, work na ulit tayo ngayon. At eh, ilalagay ko itong aking camera sa magandang uh, pwesto. Parang kitang-kita. Okay na ba? Ayan. Pati mga ugat, ayaw magpaawat. <laughs> Grabe. Pinipigilan ng ugat yung mga ano, mga lupa. Dapat to, putulin ko na eh. Ito, laki-laki. Ugat ito ng puno.
Puputulin ko na yung mga ugat kasi ang hirap talaga. Hindi ko malayang makakuha yung mga damo at saka yung mga uh, basura na nakasama sa lupa. Nakita nyo kung gaano kalaki itong ugat na to? Nandito na sa loob, uh, sa building. Ito'y susuot sa mga butas. Grabe. Oh, may hanger pa oh. <laughs> Tingnan nyo yung mga puno oh, gumanti sa akin. Tinalsikan ako ng putik. Grabe. Yung mga ugat ng puno gumaganti. May isip yata itong mga to eh. Kadami-dami pa rin plastic. Grabe. Ala ko tapos na ako sa plastic. Yan ang resulta ng uh, ang mga tao gamit ng gamit ng plastic. Tapos ang ginagawa, isang gamit lang. Tapon na kagad. Kaya ayun, lalong dumadami. Tignan mo, hindi mapigil-pigil kung dami-dami plastic. Ah, dalawampun, pagdadalawampun taon na, plastic pa rin. Ayan, nakita nyo to, plastic yan, oh. Pero alam mo nyo, yung mga langgam, dahil uh, binulabog ko, lumayas na sila doon, konti na lang yung lumabas. Eh, pagkadami-dami yun eh, yung last two days na trabaho ko rito, sobrang dami. Pero ngayon, siguro ano, lumikas na sila kasi ano, uh, may kalamidad. <laughs>
A few moments later.
Ito ang mga humadlang sa akin, ayan, sangkatutak na ugat ba? Ugat niyang puno na yan, oh. So, ayan. At itong mga basura na to, puro plastic na naihiwalay ko. Ando na yung mga bato tsaka lupa. Ayan, at uh, ayun, yung lupa. Ayan, nakaraos na naman ako ng aking uh, isang araw at ito yung pang labing limang araw ng aking challenge na ayusin itong lugar na to. At uh, ano ba yung naging accomplishment ko ngayon na medyo nahirapan ako, napagod ako. Uh, grabe yung aking uh, mga, ayan na naman, nilusod na naman din ako ng langgam. At uh, eto, papakita ko sa inyo yung naging accomplishment ko. Ayan, ayan, nakita nyo, di ba kanina ay uh, ito ay uh, bundok yung ano dyan. May mga bato, lupa, halo-halo na. Napakarami ko na recover na plastic, ha? Sampung, sampung sakong maliliit na plastic, ah, na-recover ko na naman. At tingnan niyo yung lugar, ayan, di ba? Ah, yun.
Maayos na rito. Ayan. So, hindi ka na matatakot dati dito, natatakot na, dito pa lang, lalabas pa lang yung mga tao, natatakot na dahil baka may ahas, gano'n, dahil sobrang damo at saka uh, maraming mga kung ano-anong mga basura. Ayan. So, ito pa, challenge, ito pa yung aking uh, na-accomplish. Yung area doon, naayos ko. Natanggal ko yung mga harang-harang doon. Ayan. At uh, ito, ah, meron pang mga susunod akong uh, uh, ayusin ko pa to. Ito pa, yan. Yang lugar na yan. Ah, kasama yan sa aking challenge. At uh, yan. Nakita niyo yun, diba? Naipon ko na yung lupa ron at saka bato. Ngayon, ano ang mangyayari? Abangan ang susunod na kabanata. Papagandahin ko yan. Ayun. Ano pa, ano pa, ano pa? Ito pa, meron pa ako. Ito, itong area na to, kasama to sa challenge. Ah, itong area na to, ayusin ko yan. At uh, diyan ko uh, gagawin yung ano, diyan ko itatambak yung mga nabubulok na mga ano, na mga damo, tsaka mga dahon. Gagawin kong compost area yan, di ba? At uh, mangunguha na rin ako sa palengke ng mga pinagbalatan ng prutas at gulay para magkaroon ako ng uh, regular, tuloy-tuloy ang aking uh, pagko-compost para dumami na dumami yung lupa rito at uh, mataniman ko. Ayun, abang at uh, marami na lupa rito, ang dami ko na recover, pero kailangan pa ng mararaming lupa para maging maganda-maganda yung lugar. Ayan. Salamat po sa inyong uh, pagsama sa akin. Salamat po sa inyong panonood. Kung <laughs> nanood kayo. At uh, kung baka meron bago dyan na naligaw sa aking channel, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. At uh, bago ka umalis, huwag mong kalimutan na mag-subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa mga susunod na video. Ayun. At uh, lagi niyong tatandaan, mahal na mahal kayo. Jesus never fails. Mahal na mahal kayo ng Diyos, kaya patuloy tayong matatag at magtiwala sa Kanya. Ayan, mabuhay kayong lahat. God bless you all.